Bata pa ba daw yung nambudol sa kanya?
Ay, kilala na po ni Kuya Jeff na namukhaan daw po niya.
Ah, uh, kilala, ituro niya sa baka pag makita natin ni Kalbo.
Kalbo? Yung isa na po, kalbo. Kalbo na po yung isa. Tapos yung isa, parang ilong daw po ng unggoy. Sabi po ni Kuya Jeff, hindi ako nagsabi nun ah.
Good morning po sa lahat. Pabalik na nga po kami sa Maynila. Kasama ko po si Missus at ang inay. Natapos na po yung undas. Ito po yung lugar sa amin. Napakaganda po ng uh, sikat ng araw. Po si Ma'am.
Ito na ikaw ang ibibig babalik.
Ayan, katabi ko po si inay. Ngayon nga po at nagchichik na po yung Coast Guard at maya-maya lang po ay aalis na kami. After two hours, iniha po ay narating na namin ang Calatagan, Batangas. Ay, si Jeffrey oh. Ano ba, para malungkot si Jeffrey? Ha? Musta? Ayan, tatlo oh. Karating na po kami ng maayos dito.
Boss! Hello, boss.
Ayan po si Jipoy oh.
Boss pala siya.
Nakarating na po kami ng maayos. Nandito po kami kay Inay. Hi, Jipoy. Ayan si Jipoy. Kamusta, Jipoy? Cellphone mo? Ha? Ha? Nawala?
Kiss mo na, inay. Hindi ko. Gandang babae naman. Ay, <laughs> gandang babae. <laughs> Uwi ka na? O, kamusta naman kayo dito? Hindi kayo nagpakulit.
Ah, mababait.
Hindi kayo nagpakulit kay Juan?
Mababait na mga yan.
Oo.
Kunin niyo doon sa C R namin, doon ko sinuksok sa lagayan.
Andito pala, te.
Sa lagayan sa toothbrush na. Bye-bye.
Uh, yan ang nag-guide sa inyo dito eh.
<laughs> Mababait naman ang mga yan.
Oo, oh, bait daw kayo.
Ang sisipag pati.
Ayan, at uh, dumating na nga po kami dito sa Laguna. Ito po, sinundo ko na rin po sila sa Mainay. O, kamusta naman kayo?
Kailang.
Okay lang po.
Hmm, hindi ba kayo nagpasaway sa Ate Juan?
Wala, wala, lagi kami nalo.
Wow, yan ang gusto ko. Sana laging ganyan kayo. Diyan, naglilinis ba kayo sa bahay?
Opo, pumupunta kami dyan sa umaga. Tapos pag
Wow.
Tanghali.
mga eleven ulit, balik kami dun kasi marami pa kami gagawin dyan, mga linis.
Oh, maganda naman kasi tama yung ginawa rin namin sa inyo dahil siyempre sinasanay nga rin namin kayo. O, alam na nila yung pagsasara ng pinto, mga ganun lahat. Pasok namin kanina, kami lang po ni nanay ang dumating dyan at nakita namin nakasarado naman lahat. Oh, very good. Oh, kamusta naman si Jipoy? Ba't nabalita ko si Jipoy? Ano ba nangyari kay Jipoy? Ha? Oh, yan ang iingatan niyo. Ikaw, Nia, ha? Nia, nag-iisa ka. Lagi yung cellphone nasa bag. Huwag mo ilalabas pagka na doon. Kapira kung nakasakay ka na sa tricycle. Kasi posible yun, mamaya, ikaw naman ang abangan noon. Ha? Pag ano, saan ba nada, na, nadali si Jipoy banda daw?
Doon sa Slack naman yun eh.
Ha?
Sa Slack daw.
Sa gitna ng ano nila, school ni Kuya Jeff at saka
Sa school.
Sa school nila?
nila. O nila, ni, ni
Ay, nako. O yan, kaya mag-iingat yung, uh, kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong makikipag-transact sa mga taong hindi nyo kilala. Halimbawa dyan, naglalakad kayo, may magtatanong, oy, saan po yun dito? Sa, hindi ko po alam. Tapos dire-diretso na kayo. Huwag kayong uh, hihinto na. Tapos kasi may lalapit ulit yan, posible dalawa, tatlo. O yun ang umpisa. O yun, si Jipoy, sinabihan ko na rin dati yan, pero oh, siguro talaga nagkataon na para maano lang talaga siya. Eh sabi ko nga mag-ingat. Ang nangyari kay Jipoy, nakipag-transact siya. Eh sabi kasi ng Tito Onjay, naaawa daw siya. Totoo ba yun?
Opo, sabi nga po daw po kasi ng lalaki nung nagpapatulong daw po siya kasi sabi daw, sira daw po sila sa school.
Mm. Oo. Nasira ang sasakyan. Oo, tinan mo yan.
Opo, kaya po ano, tinulungan ni po ni Kuya Jeff.
Nako, kaya hay.
Sa tapos,
Oo. Yan.
Kapalit daw ng
fifty, fifty, fifty thousand.
three thousand.
Oh, di ba? Paano ka naman bibigyan ng fifty thousand? Isipin mo ha.
Nasa medyas pa nakalagay.
Oh, pa- paano ka? Halimbawa kayo, kayo, kayo. Maniniwala ba kayo na bibigyan kayo ng fifty thousand? Hirap kitain noon.
kaya,
Oh, di ba? Pag uh, ano na kayo, magtataka na agad kayo, sasabihin, uy, bakit magbibigay ito sa akin ng fifty thousand?
Kapag thousand nila.
Oh, dapat ako ang binigyan niya. Ako bigyan, tatanggapin ko talaga yun. Oh, di ba? Mm-hmm. Ano, makinig lagi kayo ha sa mga sinasabi sa inyo. Ah, sa pangaral sa inyo.
hala, mag-Halloween tayo.
Oo. Pwede pa.
Opo.
Oh, ayan.
Mamaya
Ah!
Ayan, ayan.
Yay!
Mm, ayan. At uh, ayan, at uh, masaya na naman yung Maria.
Maya. <laughs> Mag-ano tayo, maglalagay tayo.
Sa nandiyan si nanay.
At saka ano po tatay, sabi ni Kuya Jeff po yung, di ba, nung ano daw po, napapatulungan daw po yung lalaki.
Oh.
Tapos sabi po nung ano, Bibigay daw po yung, kunwari yung isa po, binigay po yung cellphone
Mm.
Cellphone.
sa kan sa kaibigan, yung kasama niya po kasi napapahingi daw po ng talaga ng tulong.
Sa buwat.
Tapos binigay rin po, binigay rin po
Binigay talaga. Ni Jipoy?
Binigay niya cellphone niya.
ni Kuya Jepoy. Sabi daw po na, oh, binigay na kasi yung
Yung isang tao,
Mm.
cellphone niya, ikaw na lang.
yun pala kasabwat ng
Tapos binigay
Oo, binigay niya rin.
Mm-hmm.
isa.
Ah, ganun nangyari.
kasabot na pala. Opo.
Nauto siya doon.
Naku, oh. Kahit ikaw, Nia, ganun na tatawag ng bu- pang budol.
Budol.
Oh.
Scam.
Oh.
Kala ko na
Ah, mamaya, bigay mo na rin yung cellphone mo. Kaya kung maaari, yung cellphone nakatabi lagi. Tapos, magmatsyag din kayo.
Tsaka sabi po, sus, tapos tatay, ano, sinunod, sinundan po ni Kuya Jeff.
Huwag kayo na basta-basta mag-ano.
Papasok po daw po sana si Kuya Jeff dun sa parang, maano, may gate. Para
Oh, naku, pagka ganyan, huwag ka na susunod. Ah, mapahamak ka pa.
sabi ko, buti nga hindi sumunod si Kuya.
Oo, mapahamak pa siya.
Kung hindi ikaw yung ikaw na yun, wala ka, hindi ka na makalabas dun sa...
Oo. Kasi nga, unang-una, yung kilos kasi ni Jeff, baguhan pa talaga siya. Hindi pa naman talaga siya hinog o sa ni ano pa lang siya. Ibig sabihin ko yung bago pa lang siya, hindi yung talaga na katulad namin na ano na talaga dyan dito sa Maynila. Kahit kayo. O, kaya mag-ingat ka rin din kayo ha. Kaya sasabi ko sa inyo, pagka halimbawa may nasunod sa inyo, o pupunta kayo sa maraming tao, unang-una. Halimbawa, may nasunod sa inyo. Nandito kayo sa may gilid, na, na malapit kayo sa mall.
Hmm.
Papasok kayo sa maraming tao, papasok kayo sa mall, ganun. Sa tindahan, ganun. Antay kayo kung silip-silipin ninyo, kung may tao pa na na doon pa yun, may tao. Yan, may aalis naman yan eh. Hindi naman tatagal yan. Sasabihin nun, ay nakamati na si Maylin at si Russell. O, ganun lang yan eh.
Hmm.
Oo, ganyan ang style. Tapos, huwag kayong makipag-usap. Tandaan ko yung sinasabi ko sa inyo. Huwag kayong makipag-usap sa hindi ninyo kilala. Mayroon kasi diyan magtatanong eh. Sasabihin, oh, saan ba ang uh, bahay po doon? Kaya alam po ninyo yung address na ito, ganito, ganito. Yung lilituin kayo pagkatapos makipag-usap na sa inyo. O di, hindi naman katulad sa amin na, siyempre alam na namin yung may mga ganyan ano. Takot na rin makipag-usap sa amin yung mga ganyan dahil baka sila pa mabudol namin. Kaganon. Uh,
Isipin ko baka tayo na rin yung mambudol sa kanila. Sila pa yung...
oh, kaya yan. Bata pa ba daw yung nambudol sa kanya?
Tanda na.
Ay, kilala daw po ni Kuya Jeff na namukhaan daw po niya.
Tanda.
Uh, kilala, ituro niya sa baka pag
Ano siya, kalbo?
Yung isa daw po, kalbo.
makita natin ni Kalbo.
Kalbo daw po yung isa. Tapos yung isa, parang ilong daw po ng unggoy. Sabi po ni Kuya Jeff, hindi ako nagsabi nun ah.
Di ba nga yung unggoy nga
Kuya Jeff nagsabi.
Hahanapin ko yan. Dito lang, isang bang lugar yun? Dito lang sa Pasita.
Sa islak.
Doon sa Islam, doon sa ano nila, pagkita ng school ni Nia at Kuya Jeff.
Oh. Hahanap, maghahanap ako ng unggoy. Pag nakita ko ng unggoy, sigurado yun na yun. <laughs> Hindi.
Sa mukha yan mukha.
Ay, at least yan na, eh, hindi ko makausap si Jipoy kanina, nakita ko lang doon. Hindi natin pwedeng biglain na, oh, kamusta lang Jipoy? Nag-bless sa akin. Oh, yun, ganun lang muna. Huwag muna natin ano si Jipoy. Nag-iiyak daw kasi, sabi ni Tito Unji.
Opo.
Pero ngayon, siyempre, medyo ilang araw na rin, medyo ma, ano na rin niya, marirealize niya na mali ako, mali, ano.
O, hirap po kasi, kasi sabi po kasi ni Kuya Jeff, yung cellphone daw po niya.
Ano daw po sa mama niya. Sa mama niya. Kaya inaano po.
Ah.
Sabi ko, kuya, napapalitan naman po yung sabi niya.
Mm-hmm.
Ano kasi yung sa mama ko kasi yun. Joke kasi yung ayun daw po yung ano daw po ng mama niya.
Eh, wala nang problema yun. Pagka ano, bibili na lang ulit siya.
Hindi pa daw po ano yung mama niya. Hindi na yung cellphone niya.
Ah.
Pang remembrance na lang daw po niya sa mama niya.
Hindi na niya makikita yun.
Kaya,
Eh, nakuha na eh.
sabi niya, minsan matagal daw po siya nakakatulog po kasi iniisip daw po niya, binabalik-balikan niya po, iniisip kung paano nangyari.
Oo, totoo yun.
Hindi din, hindi din, din daw po niya na, na, oh,
Oo, totoo yun. Hindi mawawala agad sa kanya. Hindi agad mawawala. Hindi agad mawawala sa kay Jipoy yun. Tara, pasok tayo sa loob at nandiyan na si nanay.
oh.
Mga pasalubong dyan sa inyo. Mm.
Di ang dami.
May bibingka, oh.
Matamis yan eh.
Ay, kainin ninyo. Bigay ng lola yan.
Ni Lola Burning po.
Oo.
Wow! Thank you po, Lola.
Oo. Meron din kina inay na ganyan. Tinagay, nilagay lang siguro sa rep nilang inay.
Kain tayo.
O, yan, kain kayo. Merienda kayo.
Nilalagay ko lang ito sa taas.
Mm.
Ang ganda, sarap nito.
Kaya na si nanay.
Ka, padala ni Tita Cynthia.
Oh, yan. Galing kay... Ah, Tita Cynthia. Isa taon niyo, Tita Cynthia. Dali.
Wow!
Hello po.
O, ayan ha, kakanin.
Shout out po sa iyo. Thank you po sa bibingka.
Ito, padala ni Lola Bernie.
Ayan. Merienda na po yung...
O, teka muna, anuhin muna natin ha. Wait lang, wait lang kasi.
Wait lang.
Akin na, papakita ko muna.
Hmm.
O, ayan, bigay yan ng Tita Cynthia. Naku, anong-ano na po sila kain-kain na.
Wow, ito naman.
Haha, ang cute.
Ito, bibingka din po ito sa amin.
Wow.
Pero bibingkang ano to, yung bigas naman.
Wow, ang sarap. Oo, ito naman isa.
Oh, kasi yan po yung mga produkto sa amin dahil sa amin po ay palayan.
Oh, ang lalaki. Ito, ito.
Ito, puro kakanin.
Ito naman po ay paborito po ito ni Ayan, paborito ni Pugong Byahero ito.
Ito po suman sa liya. Pugong Byahero. Ayan, Pugong Byahero. Oh, ay, titiraan daw siya kasi dadating siya dito bukas.
Oo. Wow.
Oo, ay, ilalagay lang daw sa freezer then i-steam. Ayan, uuwi. Alam ko, pauwi si Pugong Byahero ulit.
Oo, uuwi.
Gusto niya ito.
Hmm.
Oh, di ba?
Ayan. Kaya kayo.
Oh, iganyan mo lang.
Huwag kayo ng pangganon.
Ayan, kain po tayo.
Nakadito na lang.
Naku, saan man tayo naruroon.
Hmm.
Ano yung pang ganyan natin?
<laughs> Maki-slicein mo na yung spatula doon.
Kain po tayo. Merienda po tayo. Tatlong, dalawang araw lang.
Oh, ako din eh. Naligo ako ng naligo sa ilog.
Hmm. Hindi pa nga ako nakapaligo sa dagat eh.
<laughs> Bitin ang paliligo.
Hmm.
Wala kasi kulang po yung oras dahil ang ipinunta lang naman talaga namin doon ay sa Undas.
Oo. Oo, maka
O yan. Is, hindi pa tama. Pa ganun.
makapiling natin kahit sandali yung mga mahal natin sa buhay.
O, kalahati. Tapos, one fourth. Hindi, ganito Mylene.
Uh, taon-taon po basta po may
Ganito.
Patay, ganun mo nga.
oras kami.
Ayan.
Gusto po namin umuwi doon sa
Ito masarap ito, galapong.
Mm-mm, sarap yung may gisa dyan.
Tapos may kape.
um, kaya hindi na po namin naisama yung mga bata dahil mabilisan lang po.
Ang galap ko.
Ito product ko sa Borol, <laughs> yung product sa Agkawayan.
Wow. Yung ano.
<laughs> Ano, ito nagawa si Tita Marie.
Mm.
Thank
Thank you
Thank you po, Tita
you po,
po.
At saka kay Lola.
Cynthia.
Lola.
Hello po, Lola Bernie.
Tsaka kay Lola.
Hello.
Lola Bernie.
Hello po, shout out.
Hello po, thank you po.
Okay, yung mga produkto po sa amin ay talagang galing po talaga sa bukid, sa kabukiran.
Mm. Mm, ito.
Ayan.
Wow, suman with latik.
Suman sa iya.
Nasaan yung latik?
With latik.
Wala.
Ayun o.
Latina.
Yan, yan.
Ito latik. Oh.
Wow, sarap sa usawan niya.
Oh, latik. Ito yung ano po, yung ah, ano, tawag
Ako te, ako na.
Nyog.
dito, niyog. Ay, ang pula-pula ko, oh.
<laughs>
Grabe hati po yung ano ko, oh.
Ako nga, naitim na agad eh.
Ang sarap kasi doon. Hindi, nakakano, namula lang ako gawa ng
Siyempre, babalik talaga yung mga dati nating
hampas ng
kulay.
Sabi,
hampas ng ano, ng dagat.
tinidor ko yan. Ang dami naman.
Mm, okay lang, o yan. Ito naman po, yan.
Ay, ito naman po yung uh, gatas ng baka.
Pastillas po to sa amin. Ito po ay from, ano, oo, hindi. Yung fresh milk, no, ng Carabao.
Uh, ng Carabao.
Yes, tas inihalo lang siya sa kawali. Nagiging candy na. With sugar naman. Kaya lang, ayan. Puro, puro sugar.
Gusto rin po ito ng Marias. Yan. Gusto rin ba niya?
Masarap po yan. Parang sa
Tamis.
Oo, oh, matamis.
Bulacan, may pastillas. Yan, pastillas ng gatas ng kalabaw.
Mm. Oo po kayo.
O, diba? Kasi nag-harvesting po talaga doon sa amin ngayon, no?
Sabi.
Harvest. Ito yung aming pag-uwi, nag-aani. O, yan. Na-miss ko yung mga gawain doon dito, Hershey. Nag-ano ako ng bigas, nagilay ng palay, nag, nag, nagiling kami ng palay ng kapatid ko. O, yun yung mga mga ani ng bukid.
Naligo kami sa ilog.
Mm.
Yung ilog na pinupuntahan ninyo.
Mm-mm.
Si Rafi, nakaligo ba doon?
O, shout out sa iyo, ano, Lola
Sa ilog?
Dagat.
Berning, thank you.
Hello, shout out po sa inyo, taga Borot tsaka taga Agkoyan.
Hello.
Uh-uh.
Shout out po Tito Bingke tsaka si Lola.
Thank you.
O, shout out din kay Daddy Paul. Salamat sa bigas.
Hmm.
<laughs> Nanghingi kami.
Shout out.
Nag, yun.
May nagbigay po sa amin ng bigas, isang sako.
Hindi doon yun sa mga kapatid ko kasi nag-harvest sila. Tapos, ayun, nag... Uh,
Shout out kay Tony.
uh, shout out kay Anthony, kay Bobby, oh, sa mga pabaon.
Mga Babe, Maggie. Uh,
Tapos, ano pa naghatid.
kay Ate Dory, nagbigay po ng banana Q. Salamat.
<laughs> Banana kayo. <laughs> Kay Ate Soli, shout out dyan sa inyo. Sa inyo lahat dyan.
Shout out po dyan sa atin, sa inyo pong lahat, yung dyan po sa Mindoro.
Kay Mona, o kay Mona, kay Lloyd.
Hmm.
Ayan, sa ano ba yan? Kay Cha Eli, at saka sa Cha, ang pangalan noon, ang asawa na niya, Sari.
Cubit.
Ano yun?
Chanji. Yan, shout out po.
Ayan, sa Tita Angie.
Kay Muna at kay
Andito na kami. Nakarating kami ng maayos.
Yan.
Basta salamat sa inyong lahat.
Shout out po sa lahat.
Ayan. Thank you po for
Bye-bye.
Bye-bye
watching.
Thank you po for watching.
po.
Wow, ang sarap naman. Masarap nga yan.
Mm, kasarap ng kain nila, oh.
Ito masarap ito, galato. Kasi yun nga sasabihin ko sa inyo. Huwag, pagka may mga ganon, ha, na nagsasalubong, huwag niyo intindihin yun.
Oo.
Hindi yun totoo.
Mm. Yan, kain po tayo. Si Jipoy po, may, si Jipoy po meron din pong ganito na pagkain doon sa kabila.
Oo, iniwan.
Idala rin po doon sa Maynay.
Ah, diba? Salo-salo ulit. Merienda.
Merienda time.
Medyo, medyo yung pag-uwi namin ay may alon kasi nga may low pressure. So, noong pag-uwi naman namin,
Ano po tayo? Ma, ano, kanin.
Ganun din yan.
kalma.
Pero kanin.
Sarap din yan.
Puro kanin.
Sarap din yan.
<laughs> Carbo, kaya lang.
Ayusin mo pagkuha niya.
Kaya lang minsan po talaga nakakamiss yung ganyang luto.
Ayusin mo paggayat. Baka, baka hindi masira.
Ay, alam ko dadating si Philip. Linawin ko.
Bukas daw.
Pero natin yung ah, Daddy Paul, Pugong Byahero.
Bukas daw po.
O, titirahan namin itong suman. At saka iyan, oh. Bibingka.
Ako na.
Bibingka sa burol.
Ano?
Hmm.
Bibingkang galapong at bibingkang bigas.
Hindi.
So, hindi yan ano eh. Masarap yung bibingka sa amin po. Hindi katulad dito ng ginagawa.
Hindi ka.
Masarap din naman. Kaya lang, mas masarap talaga yung gawa sa bigas kaysa harina.
Malagkit talaga siya.
Yung bibingka dyan, parang tinapay lang.
Mga bibingka. <laughs> Tinapay.
Iba, iba.
Oo.
Iba yun dyan.
Mm.
Ay ba yun?
Yung bibingka doon sa Mindoro, ano yon, yung sinaunang pamamaraan ng pagluluto.
Yung may parang may cheese sa taas.
Niluluto talaga.
Ang style dyan, tinatakpan ng ano eh. Nung aluminum para.
Ng, oo, sa pugon or
Tapos, may bunot sa ibabaw. Di ba parang ganito?
Bunot.
Ito yung kawali.
Ah, yung bunot ng
Yung ano ng nyog.
niyog.
Di ba ito parang yung, ito yung kawali. Nakalagay, nakalagay na siya dyan.
Bunot din pala siya.
Tatakpan ngayon yun nung aluminum.
Bunot.
Tapos yung, yung ano ng nyog nasa ibabaw. Doon may sindi. Oo, oh, ganun yung style dyan.
pati sa ilalim, meron.
Nasa taas yung ano?
Tsaka sa ilalim nga, dalawa. Parang naluluto yan.
Mahina.
Ito, naluluto din sa ilalim.
Bakit bunot?
Mm.
Kasi, usod ka nga konti.
Yung bunot matagal yun na ano.
Hindi kasi, yung bunot kasi, dahan-dahan yung ano ng apoy.
Mm-hmm, hindi bigla.
Hindi bigla, hindi katulad ng uling. Kaya, kaya, at
Tsaka mabango rin.
Oo.
saka ano, talagang yung luto niya, lasang ibang, ibang iba talaga yung ano, sa dahon ng saging kasi yan niluluto. Ano, diba? Favorite ko din ito, ito. Kaya lang ayoko yung masyado. Ito kasi masarap, hindi siya masyado pong matamis.
Yung nasa taas ng matamis.
Oo.
Pero,
Yung topping lang niya. Kasi ano yan, coconut jam yung ginamit dito.
Oo, sarap nga eh.
Sarap to. Sinaunang pagluluto. Sila po yung original na gumagawa dun sa amin. Kaya, the original, the original bibingka, Ate Marie.
Mm. Kay Aling Rosing. Ano pangalan nun? Aling Marie.
<laughs> Kasi yung ano, yung nagluluto niyan, pinsan ni nanay dati. Kung saan kawayan, ano yan? Chamerla.
Hmm, maraming salamat po, Chamerla. At kay Brenda, salamat.
Ay, alin daw? Ano?
Mm. Binigay ko kay Princess yung ano eh.
Akin na.
Yung mga tira doon.
Yung binili mo doon?
Hindi.
Kumain si Mylene, sabi ko naman sa...
Kutsara. Saan ko na?
Kumain mo na Harry, si Mylene Dizon.
Hmm.
Kala ko ako. Ang daming mailing ah.
Jason?